Ihi yan.
Pero yung
Yan yata.
Hindi, hindi na
Ba't hawakan ko?
Hawakan mo lang.
Bigyan mo ako five thousand muna.
Ay, nahawakan mo nga kayo ng sako.
Bawal na.
Puta, malaki yun.
Hawakan mo na.
Hindi small.
Wala.
Doon sa katawan, anak. Sa katawan mo hawakan, huwag sa buntot.
Teka lang. Teka lang. Teka lang. Lahat.
Oo, ito.
Lansap pa yun.
Ba't ko hawakan ko ba?
Eh, hawakan mo na.
Ano muna?
Eh, sisilip
Para ma-feel mo kung ano yung ano yung tsura niya.
Para pagdating mo sa sulat mo na yan.
Okay.
Isa pa nga, isa pa nga. Hello.
Alisin mo yung cotton.
Para mo. Tiyan mo.
Papalapit na ng palapit sa atin ah.
Papalapit na palapit sa amin ah. Nakakatakot ah.
Para kang tanga, lalo na
Yo.
Si kuya, mababato ko ng telepono. Ano na?
Hawakan mo na. Sa katawan.
Hindi, hindi ko
Hindi.
Ganun mo lang, bigla. Ganun mo lang.
Ano nila, mama?
Para hindi ka
Hindi, joke lang. Ge, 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 go.
Diyan ka pa sa puwet, tsaka ihi lang yan.
Oh.
Sa gitna.
Yan, yan, yan.
Yan, yan.
Lo. Lo.
Hello, yun na. Bilisan mo.
Yan, bilis.
Saan ba? Dito.
Yan, oo, yan.
Oo, basta hawakan mo.
Huwag mo ka matakot.
Kahit ipitan mo.
Oh, mo.
Lagay mo sa bag mo, dalhin bukas na ito. Taekwondo ka na.
Sabi mo, sabi mo, sabi mo, teacher.
Pag dinala mo sa school yan, pag mo, bukas school ka na.
Magbuha yung tao doon sa Lahat ng tao siguro takbuhan.
Kaya yung taekwondo, sino bang magaling kumarate?
Sabihin mo, Happy Teacher's Day. Oh, gift ko, teacher, kamo.
Tayong dalawa, talon tayo sa swimming pool.
Haba yan. Parang ano yan eh. Five foot.
Dapat alis mo na yung tape eh.
Five feet yan, no?
Para pagkuha ko bukas, di ako.
Tali mo yan to, baka makakawala.
Tatapang yan. Pare, tatapang yan pag tinignan mo ito.
Makakatakas talaga yan. Makakuan yung buntot Matigas na.
Kasi hindi mo kinakain.
O di re.
Doble na lang.
Hulugan niyo ng daga, Kuya Toto. Ha? Hulugan ng daga. Oo. Oh, masarap sa yung daga.
Yan mo, bubutasin niya yan.
Kuya Toto, hulugan niyo ng pagkain.
Pag kumain niya, pang isang buwan bago lumabas.
Lagay mo sa kulungan na ano, ayun.
Daga.
Didiretso mo na sa kulungan yan.
May ibon po dun.
Maglagay ka ng kulungan.
Ang dami-dami pet.
Sa timba.
Ano
May timba naman sa likod.
Ano yung pinaka...